Ang niyang sa bukid. Ito akong isulit to. Eh, sa, siya na bahala dito sa hinukay niya. Kasi naman ko na siya i-sign. Mo nang iubanan na nako. Ito, dito so. Ito. Nagtikaw-tikaw. Dahil kasi lamok kaya nagbunit ako. Grabe lamok to eh. Tagko ra ba? Ani pa doon sa darunggan mo dool siya. Ngaw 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 ngaw. Habog kayo mga kuno. Kauya. Sa kaon na diha. Kaning kahoy giputol ni. Ito. Ito. Tapos ang kaputol niya na kano yung hagbong dire kaya dire gichincho. Ito sapa na diha, sapa. Diha migikan nga agi na subay mig sapa pa akyat kasi nga nalagi ko na sign nung nakita sa ko igsuon lagi. Siya may bahala dito. Tan-aw ra man ko. Yubanan na nako bagay sa wa siya kauban. Kaning kahoya illegal niyo, putol nila. May kay wa dakpan ning mga tawhana yung mutol og kahoy dire. Sakpan ni nga dinara. Kulong. Confiscate pa yung kahoy, kulong pa, kawawa. Nana po dito nagchinso. Wa dito sila ka, sa kapikas nag-operate. Dito pikas sila dito, dito nag-operate sila. Ay nagtingog chinso dito. Dako kaning kahoy ba oh. Tingnan mo. Oh. Dako kayo katulo. Dako kayo. Tuwa pa oh. Ito, itong yung puno. Pwede pa na magamit og napalagan. Pwede pa na chap-chapon. Basta kaning islab. Kaning islab kani kani. Sayang pa ni ba oh. Pero di na malagi nila gidala kato ra mang nay unod nga mapakinabangan, pero kung maghimo ka kanang payag-payag kanang kuan sa kuprasan pwede ni pangritas mo magamit pa ni siya. Sayang na oh.